Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang pag-upset ng Atlanta Hawks sa Boston Celtics. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang meron na nga na pong bumalik sa lineup ng Los Angeles Lakers. Kahit man nga po mga katrops, kakaumpisa pa lang ng Emirates NBA Cup Tournament ay naging mainit na nga po agad ang kanilang bakbakan at nagkakaroon na nga po agad dito ng upset matapos talunin ng Atlanta Hawks ang Boston Celtics sa score na 117-116. Hindi na nga po dito kinailangan pa ng Atlanta ang kanilang superstar guard na si Trae Young dahil nag-step up rin naman nga po dito ang mga natitira nilang players sa pangunguna nga po ni Dyson Daniels na nagtala ng 28 points at si Onyeka Okongwu na kumuha ng 15 points off the bench kasama na dyan ang kanyang game-winning tip-in. Habang sa parte naman nga po mga katrops ng Boston Celtics, nasayang rin naman nga po ang nagawa dito ang 37 points ni Jaylen Brown, 31 points ni Derrick White at 20 points ni Jayson Tatum. At isa nga po sa mga rason ng pagkatalo ng Boston Celtics ay ang napakaraming nagawang pagkakamali ng kanilang team sa kanilang laro sa pag-alaw nila sa Hawks na makakuha ng napakaraming offensive rebound at pag-commit nila dito ng napakaraming turnover. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang meron na nga na pong bumalik sa lineup ng Los Angeles Lakers. Pagkatapos nga po mga katrops na manalo ang Lakers sa kanilang last game laban sa Toronto Raptors, ay nagkaroon nga pa ang kanilang team ng at least 2 araw na pahinga bago sila sumabak ulit sa isa na namang laro sa kanilang magiging unang NBA Cup game bukas ng umaga laban sa Memphis Grizzlies. Yes, sisimulan nga po ng Lakers ang pagdepensa ng kanilang titulo dito sa kanilang rematch kontra sa Memphis. At bago pa man nga po mga katrops mag-umpisa ang kanilang game ay inilabas na rin naman nga po ng Lakers ang injury report ng kanilang mga manlalaro kung saan hindi na naman nga po dito makakapaglaro sina Jalen Hood-Schifino, Jared Vanderbilt at Christian Wood na pare-parehong may iniinda pa ring injury sa kani-kanilang mga pangangatawan. Nakalista rin naman nga po dito bilang questionable si Jaxson Hayes habang probable naman sina D'Angelo Russell at Anthony Davis. Pero sa kabila nga po niyan ay inaasahan pa rin nga po na maglalaro pa rin si Anthony Davis sa kanilang game laban sa Memphis since maayos na rin naman nga po ang kanyang mata ngayon. Medyo namumula na lang naman nga po ito ng kaunti at nakakakita na rin naman nga po siya ng maayos. Ayaw rin naman nga po nito na magsuot ng goggles kahit ilang beses na nga po siyang nagtamo ng injury sa kanyang mata since ayaw rin naman nga po niya itong gamitin.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.